FRANCINE Diaz nagsalita na tungkol sa isyung sinapawan nito at hindi inirespeto ang bandang Orange and Lemons. Viral ngayon ang isyung kinakaharap ng aktres na si Francine Diaz matapos daw nitong di umano'y pakitaan ng walang respeto ang bandang Orange and Lemons, kung saan ay sa kalagitnaan ng performance ng nasabing banda ay tinawag si Francine at sumingit ito at agad na nag-perform. Kamakailan nga lamang ay kumaharap na si Francine sa issue tungkol sa friendship over kung saan ay nakatanggap siya ng samot-saring batikos. Ngayon naman ay panibagong issue na naman ang naipupukol sa kanya. Ayon nga sa mga netizens na nakapanood ng video, na sumingit daw ito ay parang walang respeto siya sa banda. Hindi porket hindi sila masyadong kilala kumpara kay Francine ay gaganon-ganon na lamang ang mga ito. Kitang-kita kasi na pagpasok na pagpasok ni Chin sa stage ay nawala na ang atensyon sa banda at napunta na kay Francine. Bagay na napahiya ang banda kung kaya't umalis na lamang ang mga ito kahit hindi pa tapos ang performance nila. Samantala ay binabato ngayon ng masasakit na salita si Francine na kahit kailan daw ay pabida. Kesyo hindi naman daw ganun kakilala, eh kala mo kung sino na. Dapat rumispeto ka. Dapat nakakaramdam ka. Dahil dito ay hindi na nakapagpigil si Francine. Sa isang press live ay sinabi ni Francine na kahit kailan daw ay hindi niya intensyong mambastos ng ibang tao. Wala sa bokabularyo niya ang disrespect. Hanggat maaari ay kaya niyang makisama. At ang insidenteng iyon ay hindi niya alam at hindi niya sinasadya. Tinawag siya sa stage at syempre aakyat naman daw siya at mag-e-entertain. Mas nakakabastos daw naman kung tinawag siya pero hindi siya aakyat. Late na raw kasing dumating ang banda at medyo nagmamadali. So kaya medyo nataranta rin daw siya. Kaya naman daw agad siyang bumati at nag-perform. Sana naman daw ay maintindihan yon ng tao na wala siyang ibang intensyon kundi magpasaya. Hindi niya raw gustong mapahiya ang banda. Alam niya kasi ang pakiramdam ng hindi mairespeto, kaya bakit naman daw niya ito gagawin sa iba?